May lupa ka ba pero walang dadaanan? Walang ibang lalabasan? May property ka pero landlocked o nakakulong ka. So ang pinakasolusyon sa mga ganitong problema yung tinatawag ng batas na right of way. Okay, so so video na to tang, uh, ating i-discuss o ating talakayin ano ba yung right of way, ano ba yung nire-require ng batas, at yung pinaka-importante, ano ba yung mga dapat mong gawin, yung mga steps, okay, para masolusyonan tong problema na to. So yung right of way, meron tayong tinatawag na dominant estate, siya po yung nakulong, okay? Tapos yung servient estate. Ngayon, yung dominant estate is wala siyang ibang access to a public highway. Wala siyang ibang daraanan papunta sa isang pampublikong kalsada except na tumawid doon sa servient estate. Okay, yung mismong sagabal o yung mismong daraanan. Tapos, kailangan ho yung uh, right of way na ating gusto, no, na ating uh, uh, nire-request doon sa kabilang panig, kasi 'di ba may dalawang panig dito, yung dominant and yung servient estate, no? It must be the least, the least prejudicial. Okay, ibig sabihin hindi ito masyadong nakakas, uh, nakakaapekto sa kanyang enjoyment of his property, kasi syempre may-ari din naman siya ng property. Huwag naman yung tatawirin mo yung yung bahay niya, 'di ba? O kaya sasagasaan mo yung uh, uh, parking niya. Siguro pwede do sa bakanting lot, do sa bakante lang yung bakuran, least prejudicial, hindi gaano nakasasagabal sa, uh, sa kanya. Tapos kailangan syempre may may payment of proper indemnity and insofar as consistent with the with the rules o dun sa alituntunin ng batas, yung shortest route or shortest access to the public highway. Again, there must be no other access o walang ibang daraanan, walang iba, kundi yun lang talaga. Walang ibang access to a public highway other than through the servient estate. So, ano ho ba yung mga steps, Attorney Aldrin, kung uh, okay, sige, na, na, na satisfy na ho natin yung mga sinasabi mong requirements o requisitos ng batas? Kuha ka ho ng uh, certified copy ng title, okay, at survey, tapos ipinapakita doon yung extent na wala, wala ka talagang ibang access to a public highway. Tapos yung pinaka solution lang dito is yung servient estate, yung kukuha ka lang ng kapiraso doon sa servient estate. Tapos step two, syempre kailangan ng punta ka sa Register of Deeds, kumuha ka ng uh, certified true copy of your title, okay? Tapos yung survey plan mo, okay? Tapos makipagdialogo, step two, makipagdialogo tayo doon sa kabilang panig. Okay?
Eh, boss, baka naman pwede humati ako ng kapirasong lang para lang makadaan yung sakyan ko. Okay, para lang makadaan ako mula sa aming tahanan, okay, papunta dun sa pampublikong kalsada. Okay, syempre manghihingi ho ng kabayaran. Kasi syempre, you are affecting the enjoyment of his property. So may payment of proper indemnity. So mag-uusap kayo, magtatawaran kayo, kung okay na kayo, syerto na, shoot na, eksakto na yung inyong uh, agreement, then magkakaroon kayo ng isang notarized na pagkakasundo na isasaad nyo, yun yung step three, di ba? Susunod step. Uh, magkakaroon kayo ng uh, isang uh, kasulatan, okay, na notaryado, na sinasaad kung ano ang uh, cost, consideration, object of the contract, kung ano yung halaga ng babayaran mo, okay, at yung iba pang terms and conditions ng inyong kasunduan. Nakalagay doon sa kasulatan. Okay. Eh sasabihin mo, eh Attorney Aldrin eh, last year ko pa po kinakausap yan, nag-request na rin ako sa barangay, eh wala pa ho nga, wala hong nangyayari. Okay, ito ang susunod na step mo, step four. Ay, wala ka ng ibang paraan kundi pumunta sa hukom. Pumunta ka sa husgado, sabihin mo, Judge, Your Honor, ito po ang aking ebidensya, certified true copy, survey plan. Okay, at iba pang mga documents that will say that I've tried my best to solve this problem. Okay? At hindi po kami nagkasundo. At uh, wala po akong access to a public highway, other access to a public highway, no other access to sa, sa isang pampublikong kalsada. At uh, yung aking uh, nire-request ay least prejudicial naman sa servient estate. Okay? Insofar as consistent with this rule, it is the shortest possible route. Diba? Eh baka naman po pwedeng kayo na po ang mag-utos. Diba? So kayo na po ang mag-utos, judge. Kayo na po ang mag-utos, hukom, doon sa servient estate na pagbigyan na ho ako. Siyempre with the payment of proper indemnity. Tapos kung, kung kailangan na kailangan, mayroon talagang urgent situation uh, na, na, na kailangan mo talaga yung access to a public highway, emergency situations, pwede ka rin humingi sa husgado, sa trial court ng T R O o temporary restraining order para in the meantime na nililitis ho yung kaso, kasi hindi naman instant yan. Eh. Hindi mo pwede pagka-file na pagka-file mo, Kailangan ko na po to, Your Honor, bukas. <laughs> Hindi, hindi mangyayari, hindi, there's no, there's no possible. So, hingi ho tayo ng uh, kaakibat na T R O dyan para kung kailangan habang nililitis yung kaso for, for some time, eh magagamit nyo na ho yung hinihingi, yung hinihiling nyo. So, ang pinaka best case scenario dyan, ang pinaka best case scenario ay talagang makikipag-usap ho tayo dun sa Servient Estate. O boss, baka, baka naman pwede ganito. Eh, ganito ho yung presyo ko eh. O sige, eh, eh pwede ho bang gantong presyo tapos ganito? O syempre kailangan ho, mag, kailangan ho talagang magtagpo ang inyong uh, ang dalawang panig para maayos to, hindi na humantong sa husgado. Syempre magagastosan ho kayo pareho. Tapos pareho pa kayong a-appear sa korte. Diba? So, yun po yung mga steps. The best case scenario is offer a uh, compensation or offer indemnity to the servient estate which will be attractive to him or attractive to her. Yung pong mapapa-oo siya dun sa presyo. Then kapag nag-agree na kayo, make sure that is notarized. Tapos pwede ho yan pa-annotate dun sa titulo niya. Okay? So yan po yung mga alituntunin, yung mga practical steps that we can do if you have this problem na landlocked property. And uh, yun. Thank you for listening. Attorney Aldrin B. Gregorio.